Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum. Araling Panlipunan five. Quarter two, Week five. Ang ating paksa ay Paglaganap at Katuruan ng Islam sa Pilipinas at ang Sultanato. Hulaan mo ako para sa gawain bilang isa. Hulaan ang nasa larawan sa pamamagitan ng pagpuno o pagsulat ng wastong titik sa bawat kahon. Para sa unang larawan, tama, ang sagot ay moske. Sumunod na larawan. Magaling, ito ay Muslim. Pangatlong larawan, tama, Quran. Gawain dalawa, magsalaysay para sa kasaysayan. Isipin at ibahagi. Gamitin ang infographic template at isulat ang mga salita o konsepto na alam nyo tungkol sa paniniwala ng mga Muslim. Gawain bilang tatlo, column notes. Itala ang mga nalalaman o napag-aralan patungkol sa Islam gamit ang mga column. Maaaring gumamit ng notes sa pagtatala nito. Isulat ang pangunahing ideya, detalye at paliwanag, dahilan, epekto, talasalitaan o kahulugan, halimbawa o pangungusap. Suriin ang larawan. Sino-sino ang nakikita mo sa larawan? Ano kaya ang kanilang relihiyon? Bakit mo nasabing sila ay mga Muslim? Saang bahagi ng Pilipinas makikita ang karamihan sa kanila? Sila ba ay mga mamamayang Pilipino tulad mo? Tara na, lakbay tayo. Halina't manood at matuto. Narito ang YouTube link. Ang pamagat ay Paglaganap ng Relihiyong Islam sa Pilipinas Timeline.
Konsepto bilang isa, paglaganap ng Islam. Dahil sa pakikipagkalakalan ng mga sinaunang Pilipino sa mga Arabong Muslim noong twelve ten, ay nakarating sa Pilipinas ang isang mahalagang kontribusyon sa mayamang kultura ng mga Pilipino, ang relihiyong Islam. Dumating sa Sulu si Tuan Masyaika, ang itinuturing na kauna-unahang nagpakilala ng Islam sa Pilipinas noong twelve eighty. Taong thirteen eighty ay dumating si Karim Uy Makdum mula sa Malacca at nangaral ng Islam sa Sulu. Matagumpay na nahikayat ni Raha Baginda ang ilang katutubo na lumipat sa relihiyong Islam nang dumating siya sa Sulu noong thirteen ninety. Taong fourteen fifty nang dumating mula sa Palembang si Abu Bakar nang ipalaganap niya ang Islam sa Sulu. Pinagkalooban siya ng pangalang Sharif ul Hashim nang maging kauna-unahang sultan ng itinatag niyang pamahalaang batay sa Sultanato ng Arabia. Sa panahon niya ay mabilis na lumaganap ang Islam sa Sulu. Mula sa Mindanao ay mabilis na lumaganap ang Islam sa Luzon at Visayas. Gayunpaman, mabilis ding natuldukan ang paglaganap na ito pagdating ng mga Espanyol. Nagtungo ang mga Pilipinong Muslim sa katimugang bahagi ng Pilipinas upang mapanatili ang kanilang pagsasarili, kaya patuloy pa ring pangunahing paniniwala ang relihiyong Islam sa rehiyon ng Mindanao. Ang Islam ang pangalawa sa pinakamalaking relihiyon sa mundo. Ito ay itinatag ni Propetang Muhammad sa Saudi Arabia. Ito ay hango sa salitang Arabe na ang ibig sabihin ay kapayapaan o ganap na pagpapailalim kay Allah. Ang tawag sa Diyos ng Islam ay Allah at ang tawag sa mga tagasunod nito ay Muslim. Ang banal na aklat ng Islam ay Quran o Koran. Naglalaman ito ng mga salita at katuruan ni Allah na inihayag kay Propetang Muhammad. Salitang Arabe na ibig sabihin pagsuko o pagsunod. Itinatag ni Propeta Muhammad. San Gabriel, nagpakita kay Propeta Muhammad upang ipangaral ang Islam.
Simula ng Islam. Nagsimula noong ikapitong siglo o seventh century sa Tangway ng Arabia. Saan pa lumaganap ang Islam? Lumaganap ito sa mga sumusunod na bansa: Indonesia, Philippines, Africa, India, Spain. Pagsilang ng Islam sa Pilipinas. thirteenth siglo, Sharif Makdum Sulu. thirteen ninety, Raha Baginda. fourteen fifty, Abu Bakar, Jolo. fourteen seventy-five, Sharif Kabungsuwan, Maguindanao. Pagsilang ng Islam. Allah, Subhanahu wa Ta'ala, ang tawag sa kanilang Diyos. Muslim, tawag sa mga tagasunod nito ay mapayapang nilalang. Mosque, simbahan ng mga Muslim. Quran o Quran, banal na aklat ng mga Muslim. Mecca, pinakabanal na pook na matatagpuan sa Arabia. Sampung Datu. Datu Puti, Datu Sumakwel, Datu Bangkaya, Datu Dumalugdog, Datu Paiburong, Datu Paduhinog, Datu Lubay, Datu Dumangsil, Datu Kalantiaw, Datu Balensula. Ano ang mga pangyayari na sa pag-usbong ng Islam sa Pilipinas? Ano ang mga mahalagang impormasyong iyong nalaman patungkol sa Islam? Sino-sino ang mga maimpluwensyang mga tao na nagpausbong pa ng relihiyong Islam dito sa Pilipinas? Sa iyong palagay, paano tiningnan ng ating mga kababayan ang relihiyong Islam? Pumili ng salita sa loob ng kahon na naglalarawan sa mga tinutukoy na pangungusap. Narito ang mga pagpipilian na salita: Mindanao, Pilipino, Mangangalakal, Sulu, Paramisuli, Tuwan Masyayka. Ang mga patlang ay mayroon ng sistema ng pananampalataya noon bago pa man dumating ang mga Muslim. Pilipino. Ang relihiyong Islam ay dala ng mga patlang na Arabong Muslim. Mangangalakal.
Mula sa Patlang sa Mindanao, ang relihiyong Islam ay mabilis na lumaganap sa Visayas at Luzon. Sulu. Islam ang pangunahing paniniwala sa lugar ng Patlang. Mindanao. Itinuturing si Patlang ang kauna-unahang nagpakilala ng Islam sa Pilipinas. Tuan Masyaika. Para sa ikalawang araw. Konsepto bilang dalawa, paniniwala at kultura ng mga Muslim. Limang haligi ng Islam o Five Pillars of Islam. Shahada. Ito ang pagbigkas ng walang ibang Diyos kundi si Allah at si Muhammad ang propeta ni Allah. Salat. Ito ang pagdarasal ng limang ulit sa isang araw na nakaharap sa Mecca, banal na pook ng mga Muslim. Zakat. Ito ang pagbibigay ng tulong o limos na pananalapi sa mga mahihirap na kapatid na mga Muslim. Saum, ito ay ang pag-aayuno sa panahon ng Ramadan, kaganapang pangrelihiyon ng mga Muslim. Hajj, ito ang paglalakbay sa Mecca. Paniniwala ng Islam. Pinapayagan ng Islam ang polygamy o ang pagkakaroon ng mahigit pa sa isang asawa kung may kakayahan ang mga lalaki na buhayin ang mga ito. Pinagbabawal din nito ang pagsusugal, paggawa ng imaheng panrelihiyon, pag-inom ng alak, at lalo na ang pagkain ng karne ng baboy. Sultan ang pinakamakapangyarihan at katuwang sa pamamahala. Rahamuda, tagapagmana ng trono. Dayang, prinsesa. Kali, tagahukom. Wazir, punong ministro. Sarimanok, ito ay sagisag ng pagkakaroon ng dugong bughaw, katanyagan, kayamanan, karangalan. Okir, ito ay disenyong pakurba-kurba, katutubong tradisyon ng pag-uukit. Epiko, Darangan, Maranao, Indarapatra and Sulaiman, Maguindanao, Parang Sabil, Tausog.
Gawain bilang lima, tuklas-lutas ang ipamalas. Punan ng tamang datos ang talahanayan ng paghahambing sa Islam, sa sinaunang relihiyon at ang relihiyong iyong kinabibilangan. Sa unang column, batayan ng paghahambing, pangalan ng Diyos, banal na aklat, mga pinuno sa pagsamba, paniniwala sa kanilang Diyos. Pangalawang column, Islam. Pangatlong column, sinaunang relihiyon o animismo. Pang-apat na column, relihiyong kinabibilangan. Pick Talk, bumunot ng isang larawan. Gumawa ng tatlo hanggang limang pangungusap tungkol dito at ipakita sa klase. Mga larawan. Sumunod na larawan. Pangatlong larawan. Para sa ikatlong araw. Itala sa chart ang mga impormasyon o detalye na iyong natutunan sa aralin. Sundin ang gabay na nasa chart. Unang column, tatlong bagay na bagong natutunan nila tungkol sa paglaganap at katuruan ng Islam sa Pilipinas at ang Sultanato. Ikalawang column, dalawang tanong tungkol sa paksa. At sa ikatlong column, isang bagay na gusto nilang paalalahanan ang sarili tungkol sa leksyon na ito. Gawain pito, Tweet Length Summary. Sumulat ng isang maikling buod o pahayag tungkol sa natutunan mo sa aralin tungkol sa Islam sa Pilipinas. Siguraduhin na hindi lalampas sa two hundred eighty character. Exit ticket, sagutin ang exit ticket form bilang pagtatapos ng aralin. Para sa ikaapat na araw. Gawain walo, tayahin ang mga nilalaman. Lagyan ng check kung ang ipinapahayag ng pangungusap ay tama at X kung mali. Isulat ang iyong sagot sa isang sagutang papel. Ang relihiyong Islam ay dala ng mga mangangalakal na Arabong Muslim. Check.
Si Tuan Mashaika ang itinuturing na kauna-unahang nagpakilala ng relihiyong Islam sa Pilipinas. Check. Unang lumaganap ang relihiyong Islam sa Mindanao. Check. Si Raha Baginda ay hindi nagtagumpay sa paghikayat ng ilang katutubo sa Sulu na lumipat sa relihiyong Islam. X. Mula sa Mindanao ay mabilis na lumaganap ang relihiyong Islam sa Luzon at Visayas. Check. Isulat sa sagutang papel ang salitang tama kung wasto ang pangungusap at mali kung hindi. Dala ng mga mangangalakal na Espanyol ang relihiyong Islam, kaya ito ay nakarating sa Pilipinas. Mali. Si Sharif Kabungsuwan ang nagtatag ng pamahalaang sultanato sa Sulu. Tama. Ang relihiyong Islam ay isang mahalagang impluwensyang umambag sa kultura ng mga Pilipino. Tama. Nang dumating ang mga Espanyol, nagtungo ang mga katutubong Muslim sa katimugang bahagi ng Pilipinas upang mapanatili ang kanilang pagsasarili. Tama. Unang lumaganap ang relihiyong Islam sa Luzon. Mali. Magpangkat, gampanan ang pagiging ambassadors ng goodwill at peace sa Pilipinas. Ibahagi ang mahalagang impormasyon tungkol sa Islam at mga Muslim. Bawat isa ay may tig dalawang minuto para magbahagi ng gamit ang round-robin technique. Narito ang rubric o pamantayan. Journal ng Karunungan. Itala at sabihin ang iyong kasagutan sa mahalagang tanong bilang paglalahad sa aralin. Bilang estudyante, paano mo maipapaliwanag ang mga pananaw ng mga mamamayan patungkol sa Islam at mga Muslim?